Nabunyag sa pagdinig ng Senado na may isa pang Alice Leal Guo. Hinala tuloy ng isang senador, nagnakaw lang ng pagkakakilanlan si Bamban Mayor Alice Guo. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Dalawang Alice Leal Guo pero magkaiba ang itsura. Yan ang ipinresenta ni Senator Risa Hontiveros sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado tungkol sa nireid na Bamban Pogo Hub. Ang nasa kaliwa ay ang alkalde ng Bamban Tarlac, habang kapangalan naman niya ang isa pero ibang-iba ang kanilang mukha. Galing ang mga impormasyong ito sa kanila mismong NBI clearance. Parehas din ang birthday ng isang Alice Leal Guo sa idineklarang birthday ni Mayor Guo sa kanyang dokumento na July 12, 1986. Kapwa rin sila ipinanganak sa Tarlac.
Has Guo Hua Ping assumed the identity of a Filipino woman?
Tingin ni Senator Hontiveros, ninakaw ni Mayor Guo ang pagkakakilanlan ng isang Pinoy para kalaunay makatakbo sa politika.
Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor? Nasaan na po siya ngayon? Malinaw na sa hindi bulag o nagbubulag-bulagan, iisang tao lang si Mayor Alice Guo at si Guo Huaping. In fact, it appears that the name Alice Guo was stolen from a Filipino. Hindi lang citizenship ang ninakaw, pati identidad ng isang kababayan natin.
Fingerprint, magkaiba talaga yan para
Ayon kay NBI Regional Director Jerry Abiera, para makakuha ng NBI clearance ay kailangang personal na magpunta sa kanilang tanggapan ng isang aplikante. Kaya lumalabas na dalawang Alice Guo ang kumuha at naisyuhan ng NBI clearance.
ang mas maganda, ma'am, ma-determine natin dahil yung fingerprint, magkakaiba talaga yan para ma-determine natin whether or not yung tao na yan at saka yung si Mayor ay magkaiba.
Pero sir, nag-aalala din po ako para sa babae na nasa clearance ninyo. Yung either kapangalan ni Alice Leal Guo o yung totoong Alice Leal Guo. Pwede po bang i-ascertain ng NBI yung kinaroroonan nitong Alice Leal Guo?
Papahanap natin, ma'am.
Hiniling na rin ni Hontiveros sa NBI ang biometrics sa suspended Mayor Guo at ni Guo Hua Ping ang sinasabing Chinese identity ng alkalde para maikumpara ang kanilang fingerprints.
Office na para pwedeng kung mayroong mga tao
Hindi naman madepensahan ni Mayor Guo ang sarili dahil absent siya sa pagdinig.
sa Porac Police.
Sa ipinadala niyang sulat sa Senado, sinabi ni Guo na hindi siya fit na maging resource person.
Totoo po ba yun?
Sa totoo raw, nakakaapekto na ang stress at anxiety sa kanyang physical at mental health na dala ng mga malisyosong alegasyon. Pero hindi bumenta sa komite ang mga dahilan ni suspended Mayor Guo, kaya agad ipinag-utos si Senator Hontiveros na mag-issue ng subpoena laban kay Guo at sa kanyang pamilya para mapilitan silang dumalo sa mga susunod na pagdinig. Kasama na dyan ang kanyang apat na mga kapatid. Babala pa ni Hontiveros, oras na umabsent ulit sa hearing si Guo, Ipapakontempt niya na ito. Bagamat absent, tuloy ang pag-uungkat sa pagkatao ni Mayor Guo at sa kanya umanong koneksyon sa ilang POGO operation sa bansa.
Maraming salamat, Comsec, at sa lahat ng mga resource persons.
May ilang ebidensya raw na konektado ang POGO sa Bamban Tarlac sa nirading POGO Hub sa Porac, Pampanga.
Mayor Alice certainly likes having friends in high places. Hindi po basta-basta ang mga kaibigan niya. Considering that this woman is now charged with qualified human trafficking, it is imperative that her links and networks are fully investigated.
Samantala, inendorso na ng Philippine Statistics Authority sa Office of Solicitor General na ipakansela ang Certificate of Live Birth ni Mayor Guo. Oras na mangyari ito, magiging dagdag na ebidensya raw ito sa quo warranto case laban sa alkalde. Posible rin siyang maipa-deport.
Hindi ko sisirain ang pangalan ko rito.
Present din sa pagdinig si Senator Lito Lapid na itinangging siya ang may-ari ng 10 ektaryang Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga na kanyang probinsya.
Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito.
Magkakaroon pa ng pagdinig ang Senado sa mga susunod na araw.
And what was the response, Comsec? There's no response. Leal Guo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mukha ni Mayor.